Hi guys! Welcome back sa ating YouTube channel, ang MomshieAnne, kung saan tuturuan ko kayo ng mga pwedeng kitain habang tayo ay nasa bahay lang like me and like you. <laughs> Kasi tayo ay mga full-time mom. So ito mga mare, tuturuan ko kayo ng pagiging Shopee affiliate or bibigyan ko kayo ng konting news para sa pagiging affiliate. So ito nga mga mare, sasagutin natin ang tanong ni Madam Marie Teresa Suela 9413. Ang sabi niya dito ay, kaya nga po sa akin, 3 months na hindi pa din ako approved. Approve. Hu, hu, hu. Paano kaya yung mga naging komisyon na expired na po ba yon? Kasi po, hindi ko na makita ang mga komisyon ko. Sayang, madami-dami na din yon. Ayan. So, ito mga mare, sasagutin natin ang tanong ni Madam Maria para hindi na siya, ako yung laway ko. Para hindi na siya mag-worried sa kanyang mga komisyon. So, ito mga sisi. So, kung ang inyong payment settings ay hindi pa rin approved. So, guys, huwag kayong mag-alala kasi iyan ang good news. Kahit hindi pa rin approve, pwede pa rin kayong mag-live, pwede pa rin kayong kumita, pwede pa rin kayong mag-post. Kasi yung komisyon nyo dyan, sis, ay naandyan lang. So, don't worry kasi, guys, talagang matagal kapag i-approve yung payment settings nyo, diba? Sabi ko nga sa inyo, mga sis, yung payment settings ko, inabot ako halos ng 7 buwan or 8. Basta sobrang tagal din. And yung mga komisyon ko nga nun ay naipon din. Ayaw niyo para kayong nag-iipon. So, huwag kayong mag-alala kasi ma-approve din yan. So, kung may mga tanong kayo or gusto niyo siyang i-follow up, pwede kayong magtanong sa CS. Tapos sabi niyo, i-follow up niyo yung inyong payment settings para naman malagay nila sa inyong record o yung notes na kayo ay nagpa-follow up. Siyempre, ipa-follow up nila ng ipa-follow up din yan sa assigned team. Diba? Kung sino naka-assign team doon. So, sa iyo, Maria Teresa, huwag ka mag-alala kasi nga naandyan lang yan. Makikita mo yan sa application mo sa Shopee. Diba? Meron doon kasi nakalagay na affiliate program. Nandun lahat yun, mga sis. Mag-ano lang kayo, magtutur-tur lang kayo para malaman nyo kung nasaan ba doon. Kasi makikita niyo yan doon, mga sis. Hindi, sa susunod na video, ipapakita ko sa inyo kung paano nyo makikita yung inyong mga komisyon. So, ito nga guys, about sa mga payment settings dyan, di ba? Ang sabi ko sa inyo, siguraduhin nyo na tama yung ilalagay ninyo kasi kapag hindi tama yan at nag-email si Shopee na babaguhin nyo yan, maghihintay na naman kayo. So, kaya dapat lagi kayong tama yung inyong payment settings para hindi kayo naghihintay ulit. Kasi babalik ka ulit kayo sa una, maghihintay ko sa dami na nag-affiliate mga sis. Ay, ganyan ang nangyayari sa, ganyan ang nangyayari. So, I-edit, ihintay na naman kayo. Kaya sabi ko sa inyo, search and search and search and dapat tama lahat ang inyong gagawin or inyong isusulat sa inyong payment settings para hindi na kayo magkaroon ng aberya. So, ayun lang mga sis, and ayan, paki-follow and share at syempre, isubscribe ang ating YouTube channel mga Mars. So, baka naman isa sa mga tanong nyo ang ating masagot. So, eto guys ha, ayun lang ay para sa kaalaman ko ha. Kung ako ay nagkamali, pwede kayong mag-search sa Google kasi hindi rin naman ako ganun ka bihasa pa sa pagiging affiliate dito sa ating Shopee. So, ayun lang guys. And maraming salamat. And sana nakatulong ako, Ma'am Maria Teresa. And sana ma-approve na rin yung inyong payment settings. And pray, pray lang lagi kasi ma-approve din yan. Ako nga, nag-intay din ako ng sobrang tagal eh. So, ang gawin mo lang, Maria Teresa, mag-ano ka lang, post ka lang ng post, isipin mo na lang nag-iipon ka kasi darating at darating ang time, maa-approve yan, maniwala ka sa akin. Yun lang guys! Bye!